Pero ang dami nila ngayon. Ito ata ang pinakamadami kong nakita na nagpaparaw sailing dito sa Manila Baywalk. Ayan, update tayo dito sa Manila Baywalk. Naalala nyo yung mga nyog na tinanim noon dito. Ayan oh. Ganda na ng tubo. Kaso, merong area dito na wala talagang nyog. Yung bakod na nilagay noon, ayan, sira-sira na. Yung iba tinali na lang ng alambre. Ayan, bye-bye natin hanggang doon sa Dolomite Beach. By the way, galing tayo ng Manila Yacht Club. Ganun pa rin, marami pa rin mga patay na isda. Ito yung sinasabi ko na upaw na. Ayan, tingnan nyo, walang nyog. Pero ang alam ko kasi nataniman to eh. Ito kasi yung mga bagong tanim noon, yung mga parte ng Baywalk na walang nyog. Ayan, okay na. Buhay na buhay na. Pero may area dito na, ayan, gaya nito. Wala na yung ano, walang nyog. Meron doon dalawa, pero wala nang dahon. Ayan yung itsura sa loob. Hindi tayo nakakapasok dito and hindi tayo nagagawi sa area na to, no? Unlike before. So hindi ko alam kung anong oras ito binubuksan, yung area na to. Pero yung nakasulat kasi doon sa gate, sa dinaanan natin, is from 6 to 8 a.m. Ano kaya nangyari sa tinanim na nyog dito? Wala oh. Nakalbo yung area na to. Tapos yung dalawang nyog dito, ayan, wala nang dahon. Tingnan niyo yung bakod. Ayan, talagang ano na, sira-sira na.
Ito po, kasama rin sa mga tinanim na nyog noon. Ayan oh. Kaya maliliit pa. Ayan yung mga bagong tanim na nyog. Way back 2021, kung hindi ako nagkakamali. Ayan, kasama to. So sila yung mga bagong generation ng puno ng nyog dito sa Manila Baywalk. Yung bakod. Bakod na sira-sira na. Niremedyohan na lang ng mga alambre tsaka kahoy. Ay, buti ito hindi walang nagnanakaw nung ano eh, no? Nung bicycle rack. Kasi bakal yan eh. Ang daming mga nagpaparaw sailing doon sa laot oh. Meron parang ano dito, mga dinagdag na bago sa loob ng Baywalk oh. Sarado kasi kaya hindi tayo makapasok. Pero ayan, yung pwede kang mag-exercise. Tapos meron din doon, puntahan natin sa kabila. Ngayon ko lang ito nakita. So hindi ko alam kung kailan ito nilagay. Ito oh. May mga ganito na pala dito. Ayan. Pero mukhang matagal na. Tapos doon pa sa may unahan. Kasi yung iba parang na ano na yung pintura. So hindi na ito bago. Maganda para sa mga nagja-jogging and mahilig mag-exercise dito sa Baywalk. Ayan oh. Yan. Yung mga bagong lagay na mga bago dito. Malinis pa rin naman yung ating Manila Baywalk na to. Nilinis naman. Ito mga ano lang yan. Nahulog na ano ng nyog. Ayan, meron din dito. Parang mga sira na nga yung iba. So baka matagal lang nilagay yan dyan. Ngayon lang ulit kasi tayo nakapasyal dito. Ayan. Manila Baywalk. Tapos, dito na tayo sa may Remedios. <coughs> Yung may canon. Ayan o. Naalala niyo pa ba yung canon na to?
Yung bakod talagang ano na. Ayan, nakakamiss to oh. Tingnan nyo po. Ayan. The March of the Battle for Manila Bay, that was January 27, 2019. Yung malaking cannon dito is yung the fourth drum. Ito po siya oh. The fourth drum, mouth of the Manila Bay. Remedios. Ayan, sa mga nakamiss. Tapos ito na yung outfall dito sa Remedios. Ayan oh. As you all know, meron tatlong outfall dito. Estero de Abad, itong Remedios, tapos Padre Faura. Ayan, ito yung sa Remedios. Talagang maaamoy mo yung singaw ng maduming tubig. Ganda dun oh, daming nagpaparaw sailing. Ayan, ito po, ang daming mga nagpaparaw sailing dito sa Manila Baywalk ngayong Saturday ng umaga. Yan sila sa laot. Ayan, zoom na lang natin. Pero ang dami nila ngayon. Oh. Ito ata ang pinakamadami kong nakita na nagpaparaw sailing dito sa Manila Baywalk. Ayan. Kakalagpas lang natin sa Remedios Outfall. Tingnan nyo yung bakod oh. Sira-sira na talaga. Puro na lang remedyo yung ginawa dito. Kasyang-kasya na yung mga bata dyan.
Yan, so ito na yung sitwasyon ngayon ng Manila Baywalk, August 9, 2025. Ayan yung mga puno ng talisay dito. Buhay na buhay na. Sarap ng bunga niyan, talisay nuts. Tapos yung mga damo, parang tingnan niyo po oh. Dati kasi may nagtitrim pa ng mga damo dito. Ngayon wala na. Yan. Para na siyang talahiban. Tapos ito yung bakod, halos patumba na sa atin. Yan, may puno din pala dito ng alatiris. Ah, may bunga pa. Sayang din yung landscape dito, no? Yung mga tanim. Parang hindi na na-maintain. Ayan, ang ganda dati ng mga pananim dito. Iba't ibang halaman. Wala na, oh, tingnan nyo po. Hindi na siya na-maintain. Madamo na, tapos ang lalago na ng tubo. Parang hindi mo na alam kung saan. Ayan, tingnan nyo dito. Kaganda pa naman ng mga gumamela. Ayan. Kaso nga, parang hindi na siya na-maintain. Parang naging masukal na. Ayan sa loob. So yan yung sitwasyon ngayon ng ating Manila Baywalk. Ayan. Pero maganda pa rin naman. Yun nga lang, kulang lang nung tabas para yung iba, oh, mas maganda tingnan. Kasi sa ibang area, hindi mo na matanaw yung dagat kasi natatakpan na ng mga tanim. Yan, so malapit na tayo dito sa may Pedro Gil Street. Tataas na ng tubo ng ibang mga tanim, oh. Yun nga lang, hindi na nami-maintain ng maayos.
Ayan na yung Dolomite Beach po. Oh, madaming kalat sa loob. Sa shoreline lang naman. Ng mga bagong dagsang kalat. Okay, so yan muna yung ating update dito po sa kahabaan ng Manila Baywalk. Marami pong salamat. God bless. And ingat po tayong lahat. Salamat po sa panonood.